Ayan, so good morning po mga probinsyana. So tayo po ngayon ay naglalako dahil po yung gumagawa po tayo kagabi ng bibingka. So may natira po, ilalako po muna natin. So ngayon, so pagkatapos po dito, hindi muna po tayo gagawa po ng bibingka dahil po marami na pong labahin, kaya maglalaba muna ako. Baka sa ano, para Lunes. Gagawa po tayo para Lunes. Kasi ngayon, day off muna natin sa paggawa, tapos laba. So, ayan, oh, so nakabenta na po tayo ng isa. So, konti lang po yan, mga ano lang, bali anim na supot. Ito lang po yung natira sa ano, sa order. Kaya dito ko na lang nilalako yung ano, yung sobra. So, ayan, so magluluto po tayo ng basoy or batchoy. So, ito po yung laman loob po ng baboy. So, ito yung gagawin po nating basoy. Sa Bisaya kasi basoy po yung tawag sa amin. Ayan, oh. Bumili po ako na bali kalahati. Tapos isang dugo. So, pagkatapos kong magluto, kukuha po tayo ng ano, yung bunot. Doon kina Kuya Ranel kasi may naipon daw po silang bunot. So, ito, so, ayan, magluluto na po tayo. Ginigisa ko na po yung sangkap, yung bawang, sibuyas, tsaka yung luya. Tapos, lagay na natin yung laman loob. So, ito na po yung laman loob po ng baboy. Hiniwa-hiwa ko na. So, ayan. Tapos, hahaluin lang natin. Ito, inanuhan ko na to ng, pinipigaan ko na po to ng suka para mawala po yung amoy, yung langsa. Kaya pinigaan ko ng suka. Yan, antay-antayin lang natin sandali, pakuluin muna natin. Ayan. So, tapos, lagay natin yung sili. Ayan. Para masarap. So, tapos, kumulo na. Lagay na natin yung dugo. Ayan. Maya-maya, lagyan natin ng tubig.
Para din siyang dinuguan. Pwede din siyang gawing dinuguan to. Pero yung gusto ni boss, yung may sabaw. Kailangan may sabaw. Kaya lagyan natin ng sabaw. Kaya tinatawag na basoy. Kasi pag ganito, tinatawag dito dinuguan, laman loob ng baboy. So, lagyan na natin ng tubig. So, ayan na siya. May tubig na, yung may sabaw. Ayan o. So, pakulo natin ng pakulo. Pakuluin natin ng pakuluin para lumasa po yung mga nilalagay na sangkap. Tapos maya-maya, pag naano na to, lagyan natin ng dahon ng sibuyas. So, ito naman, ito po yung simpleng luto lang. So, ayun, ayun, tingnan na natin. So, ayan na siya. Ayan, oh. Naluto na yung dugo. Ayan. Ayan lang siya. Isa pang kulo. Parang gusto ko pang kulong-kulo. So ngayon, biglang nag-text po sa akin si Ya String na gagawa ba daw ako ng bibingka para bukas. So, sabi ko nga sa kanya, hindi. Pero nag-request po siya na pwede ba daw po akong gumawa po ng bibingka para bukas kasi may order po siya na bibingka na 15 kabalot na bibingka. So, gagawa po tayo. Bali, ano lang, bali isang gantang, bali anim na lata po yung gagawin po natin. Ayan na yung dahon na sibuyas. Ayan. Tapos, timplahan na natin. So, ayan. So, nakapag-relax na po yung katawan ko. Punta po tayo sa bayan para din kunin po natin yung pinapagiling kong bigas. Bago po yan, daanan muna natin si Tata. So, nandito na po tayo kay Elsa. Ah, Tata to? So, ayan. So, ayan, may pinto na pala yung ano, bahay nila. So, nag-ano na sila, <laughs> nagpintura na siya sa sala. Ha? Ayan.
May pinto na yung balik dalawang kwarto. Tapos ito yung kwartong inano niya. May pintura na rin, may bintana. Ayan o. <laughs> Tapos may CR. Ayan. Yung CR. Oh! Oh, ito yung amo ko. <laughs> Ayan o. Ano yan? Libre, libre, librehan mo na ano. <laughs> Oh, may ano na sila oh. May lababo na oh. Ano to? Kwarto din.
Hindi, diyan kita bibisama.
<laughs> Oh, hindi pa tapos yung isang kwarto oh. Kanino kwarto to?
Oy, kinausap mo na ba to? Next week.
<laughs> Bakit?
Magliliha ka daw dito next week. Ikaw na daw ang helper ni Tata sa next week.
Bakit siya na lang mag-isa?
Dalawa kayo ng isa.
<laughs> Pwede din, helper din ako sa kanya. Oo. Oh, ang ganda ng lababo nila, oh. Ang ganda ng pagkagawa. Uy, ang ganda ng kulay ng ano nyo ah, tiles.
Siyempre.
Di ko na. <laughs> Ikaw ba yung namili?
Yes.
Sana all. Ganda.
May color.
Ha?
May color.
Oh, hindi ko.
Siyempre, kailangan, pag maganda yung gagamit ng ano, maganda rin ang kailangan ng tiles.
Sana all. Dapat ganito yung lababo namin, hindi yung mataas. Sobrang taas yung lababo namin.
Eh kasi na andyan.
<laughs> Dapat ganyan, oh.
Andyan?
Oh.
Kaya grabe mata.
Dito. Ganon. Yung lababo namin mataas. Kasi yung sukat niya, si tata yung sinusukatan. <laughs>
Oo.
Di ta, ang tayo mo niya sa ito para may patan.
Ano, boss? <laughs>
Next week, ikaw na, ikaw gaganyan ha.
Pwede.
Oh, tao, tama.
<laughs>
Pwede naman pala siya eh.
Kaya. <laughs> Ah, tapos yan, ano na yan? Ano ba tawag nun? Yung ano?
Roller. Buti nga naka, ano na si Tata. Ano, tawag ko. Malalaman ko bukas kung may budget na talaga wala na.
Pero sobrang laki ah.
Parang mainit, no?
Hindi.
Sa kwarto. Ano mga ang chismisan nandun? Mas malaki pa yung chismisan sa kwarto. Ang luwag.
Luwag.
Ay, magpa-soft drinks ka naman.
Wala pong pera, boss. <laughs>
Sabi ni Tata, wala na
Dapat ikaw yung boss, ikaw yung magpa-Pepsi.
Wala nang ano, wala nang budget.
<laughs> Ba't na wala pa si kuya?
Naubos na. Tingnan mo yung ilaw namin, maganda ilaw namin.
Wala pa si kuya? Oh. Asan?
Tingnan mo, iba-ibang kulay yan.
Wow. Ang ganda oh.
Kaya nga galit na galit si nanay kasi naubos ang pera sa ilaw.
<laughs>
Gusto mo, ano, meron din diskuhan dito, oh.
Ah. Bo. Wow. Sana all. <laughs> Mapasana all naman ako. <laughs> Sana all.
Saan mapunta?
Sa bayan, kunin ko yung pinagiling kong bigas.
Wala ka sa amin, yung palay namin, basang-basa.
Eh. Ha? Ulan?
Spotlight yun.
Asan?
Ah, tinanggal.
Ay, yung amo ko, pinapakita niya yung lahat ng ano.
Oo, isang matatangan sa ano, render.
Tinanggal pala yung spotlight.
<laughs> Magmo-model ka?
Spotlight. Nakagano, no?
Ah. <laughs> Ano to pa? Kailan mo pa ba to pa blessing yan? Hindi pa.
Hindi pa. Mga 3 hours pa.
Ba, may paduyan-duyan ka pa dito ah.
May duyan nila yan.
Aray.
Parang marami na ano dito. Parang mataas ito.
Di ba yun yung dating ano?
Dito yan eh. Dito yan. Ganyan dito.
Mm.
Ginawa na lang yan.
Mm.
Ito po si Tata, ano po siya, nagpapalitada po siya.
<laughs> Dito, ano ba tawag yan, lo?
Palitada?
Kunin magbuhat ba?
Masilya.
Ha?
Ay, masilya pala.
Nagmasilya?
Palitada pala yung sa simento.
Yung palitada, yung sa semento yun eh.
Hmm. Eh, ba't pag puro puwet ni Tata, eh, hindi naman si Tata. Mismo na mag-stop.
Hindi. Kasi minsan lang ako pumupunta dito.
Ba't ba kasi hindi ka pumunta dito? Eh, sa linggo dito ka na. Di ba, ikaw nga yung mag-ano.
Alam mo naman, busy ako pag ano.
Ikaw na nga magagano, di ba?
Oo, pwede.
Pag gusto talaga tao.
Kailangan 600 din yung araw ko, ah. Hindi yung <laughs> 350 lang.
Pag 250 ka nga lang.
Ay! <laughs> All around ako. Di pag may inutos ka. Oh. Susunod din ako. Iba din yung kay Elsa. Oh. <laughs>
Tawag ko man, kumano ka.
Saan ba si Elsa?
Alam mo, pag sinabi mo kay nanay yan, baka...
Asa niya Elsa? <laughs>
Ano ka ba yun?
Yeah. Yeah.
Resort Eh, doon sa tata na, pabi.
Ala. <laughs> Nagalit. Nagalit. Langka. Alis na ako eh.
Sandali mo, magbibili ako naman.
Nag-aantay yung ano.
Hindi ba yung sabi mo?
Ha? Nandito na po tayo sa palengke. So, kunin po natin yung ano, yung pinagiling nating bigas. Yan, so nagkuha po ako ng dahon. So, dito tayo sa loob kasi kanina sobrang lakas po ng ulan. So, dito muna tayo sa loob mag ano sa dahon dahil basa po dun sa labas. So, ayan, so magluluto din tayo ng ating ulam panghapunan. So, yung ulam po natin is paksiw. Ayan, ang paksiw na maliliit na isda.
So ito, so kakain na po tayo ng hapunan, mga probinsyana. So kain po. So bali wala si Abigail kasi umalis sandali, may pinupuntahan lang. Sinamahan niya yung ano, yung kaklase niya dun sa isa niyang kaklase. So kami lang tatlo ni Tata, tapos si Eudoro nandun din sa kabilang lamesa. Kasi nahihirapan daw po siyang umupo dun sa upuan. Dun naman sa ano, sa kabilang lamesa, maluwag. Kasi yung mataas po yung upuan yung nandun.